Habang nandito po ako sa mundo, gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya para makatulong sa pagbabago ng Pilipinas.
Mahigit isang linggo na ang nakalilipas mula noong permanenteng i-delete ng TikTok Philippines ang account sa kanila ng social media personality at self-proclaimed motivational speaker na si Rendon Labador. Ngayon naman, September 7, ay halos manlumo si Rendon nang ang official account niya naman sa Facebook ang binura at hindi na nga niya ma-access ito. Gamit ang kanyang Instagram account ay ibinahagi ni Rendon sa lahat ng kanyang followers ang malungkot na balita na as of 12 noon ngayong September 7, 2023 ay binura na ng Facebook Philippines ang kanyang official account dito. Sa kanyang personal na YouTube channel daw niya ibabahagi ang kanyang official statement tungkol sa nangyari. Mensahe pa ni Rendon para sa lahat ng nakaantabay sa mga post niya at sumusuporta sa mga ipinaglalaban niya. Pasensya na sa lahat ng taga-suporta natin at kasalukuyan na hindi ako makapaniwala at nagulat sa pagkawala ng aking Facebook page. Nagpapasalamat ako sa mga taong naniniwala at nagpapadala ng mga mensahe ngayon. Upload ko ang official statement sa aking YouTube account tungkol dito. Pasensya na at paralisado kaming lahat dahil dito sa pangyayari. #StayMotivated. Kasunod nito ay nangako naman si Rendon sa kanyang pagbabalik. Anya, Pilipinas, I will be back. Matatandaang noong nakaraang linggo lang ng permanenteng i-ban ng TikTok ang account dito ni Rendon sa kabila ng kanyang pag-apila. Sa kadahilanang natagpuan umano itong lumabag talaga sa itinakdang community guidelines ng nasabing platform. Noon pa man ay ramdam na ni Rendon ang panganib na maaaring maban rin ang kanyang Facebook account dahil sa sunod-sunod umano na reports ng netizens na hindi nagugustuhan ang diretsahan niyang pambabash sa mga personalidad na pakiramdam niya ay dapat niyang itama. Karamihan sa mga pinupuna at sinisermona ni Rendon ay mga taong kilala o maimpluwensya. Ilang oras lamang bago i-delete ng Facebook ang account ni Rendon ay nakapaglabas pa ito ng paninita sa aktor na si Coco Martin. Nang makatanggap daw si Rendon ng maraming reklamo mula sa mga commuters na naapektuhan ng matinding traffic sa Bacolor, Pampanga, nang dahil lamang sa shooting ni Coco Martin para sa Batang Quiapo na walang kaukulang permit mula sa LGU ng lugar. Saad sa caption ng video ipinost ni Rendon na makikita ang matinding traffic na dulot ng Batang Quiapo shooting. Traffic sobra dahil sa iyo Tanggol, Coco Martin, Batang Quiapo shooting. Video galing sa isang concerned netizen. Traffic na dulot ng katangahan sa shooting ni Coco Martin, September 6, 2023 sa Bacolor, Pampanga.
Samantala, maraming netizens na galit na galit kay Rendon ang nagbubunyi sa pagkakadelete ng official Facebook page nito. Anila, karma raw iyon kay Rendon dahil 2 days ago ay nagbubunyi pa si Rendon sa balitang sinuspende ng MTRCB for 12 days ang It's Showtime. Congratulations, Vice at Ion, saad pa ni Rendon na tila nang aasar pa. Buwelta ng mga solid showtimers, hindi lang 12 days suspended si Rendon, kundi banned na talaga ito sa Facebook for life.